Ako po ay nahuli ngayon sa ano, yung pinagbabawal na plastic. Sir, nahuli po ako sir.
Mamaya lahat ako ng video.
Yan, mga kaibigan. At hindi ko kasi alam kung itong patakaran, yung ito, dito po sa tindahan po, mga kaibigan, sa ito, nagbili tayo ng mga parts po ng motor.
Yeah, you sign the, you sign here.
Ayan o, nagbitbit po ako dun sa may, ano, may kalsada. Yan, ako po ay nasita po ng mga sa government po, sa municipal sir.
LGU Daet,
LGU Daet, mga kaibigan. Ayan o. Nagbili po ako ng parts ng motor. Ayan o. Kaya kayo po ay ano, ayan po. Ingat-ingat po kayo pag kayo magbitbit po ng plastic dahil huhulihin po kayo mga kaibigan. Ha? Okay. At tingnan po natin bakit po.
yung mga ganitong plastic, ganito plastic.
Ito, bawal. Ito mga kaibigan, bawal po ito ha. Oh, wag na kayong dadala po dito dahil ito po ay bawal talaga ito po sa bayan po ng Daet. Ayan. Ngayon, ito tanungin ko po si Madam. Oh, si Sir. Sir, ulit. Oh, sir, sir.
Pati, team leader, pati.
Sir, pwede kita mano sir para alam din ng mga kababayan.
Good morning po.
Okay, good morning po.
Ano po Leonardo Salva po from Municipal Government of Daet.
Pangalan mo po sir? Leonardo Salva from Municipal Daet po. At ako po ay nahuli ni sir. <laughs> Di naman nahuli, nasita lang.
Nasita lang, nasita lang, sir.
Oh, dahil si ma'am ay siya po ay binigyan po ako. <laughs> Ito yung pinagamit ng plastic po. Bawal, bawal po. Yan. Ito mga kaibigan. At kasi tanong ko na sir kung ano po yung violation ko.
Ang violation po ay to carry.
Ano po?
To carry, ibig sabihin nagdala ka.
Nagdala po ako.
Oh, tapos sila naman po yung nagbigay.
Opo.
Kaya parehas po kayo may violation po, ano.
Uy! Ganun talaga.
Eh, so wala po tayo magawa kasi batas na po.
<laughs> Ay, 2000, ay, mga kaibigan na, 2013 pa.
2013 pa po yan pinatupad. 11 years. 11 years ago.
11 years.
Oh.
Pero nahuli ko ngayon mga kaibigan. Ah, dito. Pero wala problema yan. Kasi batas yan, susunod po tayo. Wala tayong magawa dyan. At yun nga, si madam oh, kami nahuli to. May-ari po ng tindahan ito ng mga motor shop. Pero okay lang, sir. Magkano po yung violation ko, sir?
500 sir ang ano, ang alam ko.
Yo! <laughs>
Sa kanila po 25 yata ang ano
2.5. Okay, mga kaibigan ha, 500 yung aking violation. Ayan. Kaya no problem, babayaran po natin yan. Dahil yun po ay batas po yan.
Ordinance.
municipal ordinance to
Municipal Ordinance po, si kay Mayor.
Sa ano po, lahat po yan, hindi po walang mayor.
Wala po ito.
Municipal ano po yan?
Municipal Ordinance.
Ordinance po yan.
Okay.
Kahit sino pong mayor mo po dyan.
Okay, sir, panawagan po sir sa mga kababayan po natin, mga Daeteño, Cam Norteño.
Hindi lang po sa Daet, buong ano po, buong Cam Norte po ha.
Opo.
Huwag na po kayong magki-carry ng mga plastic na pinagbabawal. Gawin nyo na lang po yung hingin nyo na po sa may mga tindahan o kaya mag-carry kayo, may mga biodegradable pong tatak ano, para hindi po tayo matikitan
Okay.
Makatulong tayo sa
at makatulong po tayo sa kalikasan ano.
Yo, tama po. Sir, meron ka bang sample sir na pwedeng Po ng mga ano, na plastic para makita po sa mga kababayan.
Salamat po. Meron, sir. Okay, dito na, sir.
Okay. Meron tayong bagong impormasyon mga kaibigan. Ito po.
Ito po, may mga tatak po ito ng mga biodegradable, ano.
Ayun.
So, ayan po. It's ano po ah, it's piece po. Bawat piraso po, may mga tatak ng biodegradable, ano po.
Oh, yun talaga.
Ayan po ang dapat natin i-carry, ano. Wag na po yung mga may kulay-kulay na plastic.
Ah, sir. Saan po yan mabibili po, sir? Yan po.
Marami na po dyan sa palengke, sa mga ano po dyan, mga establishment dyan, ano po.
Okay po. Okay. Mabibili pala yan siya, no?
Okay na, sir.
Okay, sir. Maraming salamat, sir.
Okay, sir.
Okay, thank you. Thank you. Ayun po mga kaibigan, eh, tayo po ay nandito. Bumili po ng mga motor parts. Kayo, paglabas po natin sa may dahil, sa may highway, ako po ay nasita, nahuli. Ay, mga kaibigan, 500 pesos ang ating pong violation at 2,500 naman dito sa ano po, itong may-ari po ng motor shop. Okay. At ingat-ingat po tayo, mga kaibigan, ha, sa mga ating mga binitbit dahil may nanghuli po doon sa bayan po ng Daet. At tama-tama po yun mga kaibigan dahil naka-update po tayo para ang ating mga kababayan ay ma-aware din po mga kaibigan. Thank you for watching sa ating pagsubaybay po sa ating pong channel, ang Anthony Dal Vlog at ang Sagap Balita. Thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.
Sako.